Good morning po guys. Ako'y aakyat at kukuha ako ng hinog na mulberry. Alright!
Kaya sabi ko eh.
<laughs> Nalakpan ako guys. Nahulog ako. Na lang ako sa mababa. Ito. Pero meron pang hinog doon.
Hmm. Yeah.
So ayan po guys, dito na ako tutungtong at ako'y nahulog.
Las-las ang paa mo.
Ay kay naman ng inabot. Bago makakain ng mulberry, nahulog pa. Ayan po, hinog na. Hmm, sarap. Wala lang. Ano ba lang meron doon? So ayan po guys, matapos po akong malaglag at nagkuha ng mulberry, pakita ko po sa inyo yung, yung mais, ang taba-taba na na guys. Tapos yung isa may bulaklak na. Ilang puno lang po yan. Pupunta ko din sa looban guys at sisilipin ko yung aking tanim. So yan, buhay na buhay na po sila guys. Yung aking pinya naman ay instant may bunga na siya. <laughs> Ang bilis ng bunga. Ayan. May mga bulaklak na. Ayan po sa tabihan. So, ayun po guys, uh, short video lang po. Ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel. At ako'y papasok pa po sa aking trabaho. Bye-bye. God bless po sa ating lahat.